Hi mga kakarig G T V! Kumusta po kayo? Ito po, sa araw po ng Sabado, i-upload ko na po ang aming update dito sa aming sagingan. Ito mga kakarig G T V ay magtatanim po ulit ng asawa ko ng saging. Iba't ubi, ew. <laughs> Iba't ibang, oh, <laughs> ano ba to oy? Iba't ibang ori po ng saging. Ang itatanim niya po, ang dadagdagan niya po dito sa pagtatanim. So, last week, ito po yung resulta. Ayan, nakita nyo, namatay po yung damo. Yan po ang ay inisprehan po namin. Di po namin nabidyoan kasi wala pong mag-video. <laughs> Kasi, kasi kaming dalawa kasi nag, ano eh, nagtrabaho. So, ayan po mga ka-green, binalatan niya muna, nilinisan bago itanim. Kaya baka merong ano dyan, mga battle-battle, ah, battle-battle. <laughs> So, ayan mga kakarig G T V, no? Ayan pong ginagawa ng aking mister. Ayan, tapos yung lilinisan yan, ay ano na po yan, ipatindig po yan. Kita niyo po yung butas na yan. Ayan, pinasok nga ni mister yung saging sa butas. Hoy, huwag niyong mamasamain yung sinasabi ko mga kakarig G T V ha. Baka iba yung iniisip niyo dyan. <laughs> Nagtatanim lang po kami dito ng saging sa araw na ito. Um, mga kakarig G T V, um, nais ko pong ipaano sa inyo. Every Saturday po or Sunday po tayong mag-a-upload. Depende po sa dalawang araw na iyan. Depende po kung hindi tatamarin si host. <laughs> Sure. Hindi, depende lang po kung makapunta po kami sa bukid namin. Kaya maka-update kami or makaano ba kami, meron ba kaming may video. So, hindi ko maipa-promise na every Saturday or, or ano ba, Sunday na mag-update kami sa aming bukid. So, mga ka-Carigs G T V, ano po, ang sa Monday to Friday, um, mag-upload po kami dyan ng animation or mga cartoon story. Tapos, Sabado at Linggo ay mag-upload po kami ng ganito, update namin sa buhay namin or ginagawa. Ayan, so, ayun, naiwan na pala tayo. So, ayan mga Carigs G T V, balik po tayo dito sa usapin sa aming bukirin. So, ayan po, bali, katlo na po itong itatanim ni Mister na saging. Ito po ang saging na saba. Maya-maya po or Ano na po, kalang, baka mataas na kasi yung ano natin siguro, video. Ayan, ilang minutes na to. Or ang part two nito, ipapakita ko sa inyo kung gaano kaganda ang mga bunga ng mga saging na ito, mga kaprobinsya. Ay, paano ba to? Ay, probinsya naman ang masasabi ko. Mga kakarigs G T V pala. So, iyan. So, ayan mga kakarigs G T V, dito pala ay mayroon akong nakitang bayabas. Iba talaga dito sa probinsya kay meron kang makikitang mga bayabas. Ah, kukunin agad at kakainin ito. Hinog na hinog na po yan. Ayan po, kahit po walang ngipin, kumakain pa din si Hus. <laughs> At tara na nga, balikan natin si Mister kung ano nang ginagawa niya. Ay, ito pala, nilinisan niya pala yung ating saging na saba. Yung tawag po sa amin dito, kardaba or saba. Iwan ko sa inyo kung anong tawag dyan. So, yan, marami na po kaming ano dito, kanang itinanim na saging. So, sa mga part three, part two, makikita nyo ang aming mga sagingan, ipapakita namin doon. So, abangan nyo po yan. Huwag po kayong mawawala every Saturday, Sunday ah, kapag maka-edit si host. So, mag-abang-abang lang kayo mga ka-agri. So, i-, i-, i- ano nyo na lang, i-bell all para ma-notify kayo na mag-upload ako every Saturday or Sunday. So, yan, tapos na po dahil pala si Mister. Ayan po si Mister, tapos na po yan, natindig na po yung ating saba. Aba, mga kakarigs G T V, natuwa ako sa mister ko. Pagkatapos niyong magtanim dito, panoorin niyo kung anong ginagawa niya matapos <laughs> yung libot-libutan ng saging. Ayan. <laughs> Ay, ang galing talaga ng mister ko mag-magic-magic. At ayan na mga kakarigs G T V, no? Tapos yung mag-magic-magic, napunta agad siya doon sa may unahan. May itatanim pa yan, saging na tundan. Ayan, ito po yung saging na tundan. Ito po yung itsura niya. Ayan po, namumunga na po siya. Marami-dami na po ang namumunga dito. So, si Mister kinulangan po sa mga saging kasi may bakante pa naman dito dahil namatay. Iwan ko. Dahil siguro, pinapak-, uh, nakain siguro ng kalabaw kasi aabot dito yung kalabaw. So, ayan, pinupunaan po ni Mister. Alam mo kasi mga, alam nyo kasi mga kakarigs G T V, alam nyo, ang pagtatanim ng saging na malayo sa iyong bahay o malayo sa inyong, um, basta malayo. <laughs> Basta malayo ka sa iyong tinataniman, nako, wag ka na lang aasa na ano, yung mga hindi mak-, walang mawawala sa iyong mga bunga. Siyempre mga kakarigs G T V, balik na po tayo. Wag na po tayong magsalita tungkol dyan kasi mabigat po sa dibdib, isipin. So Karigs, mga kakarigs G T V, may pinya po pala kami dyan. Di nyo lang nakikita kasi three months po kaming hindi nakabalik dito sa aming sagingan.
May marami pong mga pinya dyan. So, uh, dalawang variety po yan. Bisaya na pinya po daw, sabi ng mister ko. At saka yung isa is Del Monte po. So, may nakukuha na naman ako dito na mga ilang piraso lang. Yung iba, ewan ko, nawala na. Nag-harvest na ang maitim na ulo, yung malaking ulo na maitim. Ewan ko kung nasaan, nawala na pagbalik namin. So, ayun, ilan lang yung na-harvest namin. Konti lang. So, so mga CARIGS J T V, no, bali, ano na po kami, mula kami nagtanim two thousand eighteen. So, ang, ngayon, two thousand fourteen, ah, two thousand fourteen, <laughs> two thousand four. Out. <laughs> Ay, ano ba to? <coughs> Bilawakan ako. two thousand twenty-four. My God. Malimutin na talaga si host. Ayan, <laughs> two thousand twenty-four po. Naka-harvest na po kami every week. Ayan, yay! So, ganito lang yung mga CARIGS J T V. Natagalan po yan kasi yung lupa dito medyo hindi maganda. Minsan din inatake ng mga masasamang mga insekto. Grabe talaga sila. Ay, atikihin talaga nila yung mga saging namin. So ngayon, nakakabalik na. Ayan, nakakabunga na po sila. So makakuha po tayo kahit mga limang buwig. Ayan. At least meron po tayong makukuha na mga saging every week po. Hindi po tayo masiro. So ayan, dinagdagan lang po talaga niya. Dinadamihan niya po. May ano po pala dito, saging na lakatan. May lakatan pa po pala ako. So baka hindi natin maano, mataas yung ating video. So baka sa part two po, makikita nyo po ang saging natin na lakatan. Uh, yung pagtataga niya ng mga saging, abangan nyo po yan. Dito po, medyo hanggang ano na lang po tayo siguro pagtatanim ng saging kasi mataas-taas na din po yung ating video. Baka kayo po ay maburingan. So ayan po, nakalinya po yung saging na lakatan natin. Ayan po, yun, nakikita nyo po yan. Ayan, doon niya po itatanim yung ano. Ito pong binivideohan ko, ayan, saging po, saging po na lakatan, lakatan yan. So may dalawa pong puno dito na nakabunga na. So ayan, sa tinanim namin, may kasunod na po siya. Ayan po yung saging nating lakatan. Dinadahan-dahan ko talaga yung pag-video ko dyan dahil wala na pong stabilize yung aming editor. Ayan. <laughs> Ayan po, ito din, saging na lakatan. Ayan, di ba? Sobrang ganda po ng bunga niya. So first time na bunga niya. So ayan po si Mister, dito na po siya sa bandang may kalsada po. Nagtatanim sa ano sa sa tundan na puno ng tundan, tundan, banana. <laughs> Ano ba? <laughs> Nalilito ako kung anong sasabi ko. Ay, napansin ko, tinitingnan ni Aso yung mister ko na nagtatanim ng saging.
Ayan po yung ating saging na lakatan. Ayan po, sobrang sarap po, di ba? Ang sarap ng bunga. <laughs> Masarap talaga yung bunga dahil mahirap yung pagtatanim. <laughs> So, ayan na po ang ating update sa araw na ito. Abangan nyo po ang ating part two. Maraming salamat po sa panonood. At huwag niyong kalimutang isubscribe ang aming YouTube channel. Maraming salamat po. Ingat kayo and God bless everyone. Bye!